Hello, hello mga guys. Ayan, oras na ng tanghalian. Tayo naghanda ng ating uulamin. Siyempre, namalengke na nga pa tayo dyan. Nung nakaraan pa itong aking video na ito, guys. Ngayon lang naman natin na-edit at ayan, naayos nga po natin at busy po tayo, guys. Ayan, nagulay po ako dyan ng sitaw. Ayan, ginayat ko ng ating gulay. Nabili ko ito dito sa may amin, sa may talipapa, guys. Namalengke ako dyan. Ayan, at may tao pa kasi sa aming kusina at sa oras na yan ay sa labas na lamang ako na ano ng mga gulay naghimay. Kasi nandun yung pamangkin ko naghuhugas na po dyan sa mga oras na yan. At presko pa sa labas at mahangin, mainit sa loob ng bahay, guys. Ayan, inisa-isa ko nang gayatin ang aking mga gulay. May kalabasa tayo dyan. Inumpisahan ko ng balatan at hiwain nga. Bumili nga po tayo ng 30 pesos na kalabasa. Ayan, hiniwa-hiwa ko na nga po ang aking kalabasang nabili. Ayan, at sustansya nga yung kalabasa, diba? Ayan, paborito kong gulay, guys, pampalinaw ng mata at medyo malabo na yung ating mga mata. Kailangan na natin kumain ng kalabasa, diba? Maraming sustansya ang kalabasa. Lahat naman ng gulay maraming sustansya. Pero mas ano itong kalabasa, guys. Marami tayong makukuhang sustansya dyan. Ayan nga po. At naghiwa na tayo ng mga iba't ibang gulay dyan para iluluto natin sa tanghalian. Dahil papasok na nga po si mister sa trabaho, guys. Ayan. At malapit na natin matapos hiwain ang ating mga gulay dyan, guys. Ayan, hinagis-hagis ko na nga po't nagmamadali na tayo. Habang si mister naman po ay nasa aming labas at naglilinis po ng electric fan po siya. Ayan, hiniwa-hiwa ko muna yung aking mga gulay. At sinunod ko ng mga ating gulay na ano, ang tawag dito ay yung saluyot, guys. Marami ding sustansya makukuha tayo dito sa saluyot. Sustansya din ang gulay na ito talaga. Bukod sa maraming benepisyo ito sa ating katawan. Ayan, masarap din kainin to. Kahit araw-arawin mo pagkain to. Kahit ensaladang saluyot, masarap ito gawin. Lagyan na ng suka, sibuyas at luya at bawang po, pakuluan. Ayan na nga po ang aking ulam. Naluto na nga po, guys. Ayan, nilagyan natin pritong isda yun. At ito na nga po si mister, binidyohan natin sa labas habang naglilinis po siya ng aming electric fan. Matagal nang walang linis, isang buwan na mahigit ang aming electric fan na walang linis, guys. Napakadumi na nga po at sinipag po si mister maglinis dyan. Sabi ko, linisan niya at madumi na.